Weather update natin dito sa may Taytay area. Dito sa lugar namin, mga idol. Yan, nag-uulan na naman. Although lumabas na raw yung bagyong Nando, pero meron na naman papasok, no? Na si, nakalimutan ko yung pangalan, pero letter O. So yung weather update natin dito, nag-uulan na naman. Sa mga gustong magtanong kung anong update ng weather dito sa may Rizal Part sa Taytay area. Kung makita niyo yung sumulong doon, sobrang foggy. Yan, napakapagi nung kabilang side. Yan yung side ng sumulong, mga idol. Kung mapapansin niyo yun, ayan yung pinakatuktok na yon, mga idol. Yan yung Cloud 9. Sa may Cloud 9 part yan, mga idol. So cloudy at sobrang foggy. Good afternoon, mga idol.